Aries, kumusta na kayo mga Aries? Message for Aries. Okay, Aries, this is for you. I need message. I need message for Aries today. Ano nang inyong sa gaganapan sa inyo, guys? Today, I need message for Aries. Kaganapan sa mga Aries. Ten of Cups. Wow. Meron dito isang masayang pamilya, guys, Aries. Kayo ba ay nasa isang masayang pamilya? But something na mayroong nagsacrifice o may umalis. Okay, ano to, Aries? Kayo ay nasa isang family, but may umalis. Meron ba kayong third party o something na umalis kayo sa isang masayang pamilya? I need message for Aries. Meron kayong piniling person kahit nasa masaya kayong family. O dito kayo masaya sa family na to na inyong pipiliin. May masaya kayong family kaya gusto nyong balikan, guys. Ilan sa inyo is nai-involve sa third party, Aries, o vice versa. Tingnan natin. May babalik bang person sa inyo? Babalik sa isang masayang family. Message for Aries. Take inspired action. Virgo energy. At practice gratitude. Okay, guys. Sagittarius energy. Kailangan nyo maunawaan dito ang nangyayari sa inyong kasalukuyan, guys, sa ilang Aries, kung ano ba talaga ang dapat ipahiwatig ng mga nangyayari. Meron kayong masayang family, kaya meron kayong iiwang person. Maaaring kayo ay nasa isang relation na pinagbabawal, pero mayroon na kayong family, mayroon na kayong binuong pamilya. Masaya naman kayo dito, bakit kayo nakikipagrelasyon pa sa iba? Okay. Or babalik na kayo sa inyong masayang pamilya na iniwan. Aries, message mo sa mga Aries, I need message dito sa kanilang situation.
Transformation. The fairy tells you to surrender to a transformation into your life that's happening for your highest good. Embrace your transformation, the best yet to come. Maaring kayo ay nauntog na at naramdaman nyo na kailangan ko na itong tapusin. May hindi tama sa ginagawa ko. Okay? Maaaring ilan sa inyo is nagising na may masaya naman pala akong family. May masaya akong family, ba't kailangan kong makipagrelasyon pa sa iba? Meron kayong gustong balikan, bagamat ayaw ng inyong karelation. May gusto kayong balikan sapagkat meron kayong na-realize na kailangan ko ng pagbabago sa sarili ko. Okay. Tingnan natin. Yeah. It's a third party, guys. Maybe naging mapuso kayo dito. Ayaw kayong payagan ng babae na to o ng lalaki na to, ba't babalik kayo sa inyong masayang naging pamilya o masayang pagsasama. Isa itong masayang pagsasama ng nagmamahalan, guys. Nagmamahalan, Ten of Cups. O nagsasama na sa isang bahay. Mukhang meron na kayong napag-isip-isip. Iiwan ko na tong ka-third party ko. Message for Aries. Dito, sa situation nila. Wings. <laughs> Okay, your lucky number is 8. You never needed those wings to fly. Okay, guys, Aries, hindi mo kailangan ng pakpak para makalipad ka because kaya mo, okay? It's all about wings, guys. And maaring kayo ay nakokontrol o may kumukontrol sa inyo. Minamanipulate kayo ng isang person. So, take control of your own narrative. Ikaw mismo ang magsulat sa iyong sariling story, Aries. Huwag mong ipasulat sa iba. Ang ibig kong sabihin, huwag kayong magpaalipin sa ibang word, sa ibang tao. Halimbawa, kasama nyo sa bahay, kasama nyo sa buhay na lalaki, babae. Yung sinasabi niya, huwag kayong lagi nakasunod. Take control of your own narrative. Ikaw magsulat ng sarili mong kwento. Huwag kang magpakontrol sa iyong partner. And you never needed those wings to fly. Kaya mo ang sarili mo kahit walang pangpakpak o tulong ng ibang tao. Kaya mo, Aries. Okay? Maaaring ilan sa inyo is nauntog. <laughs> Nagising, I mean, at gusto niyo nang balikan ang pamilya o ang isang person na naging masaya kayo sa kanya. But something na kayo ay natukso.
Mapuso kayo that time, Prince of Aries. Lahat ay kaya, gusto nyong itry. Hanggang sa nasadla kayo sa third party. But this time, alam ko na ang nararamdaman ko. Yeah, family tree to, 7 coins. Kung may anak kayo sa person na yon is, isip nyo din ang future ng inyong anak sa iniwan yung person or future nyo kung magkakaanak kayo ng yung iniwan person. Tingnan natin, Aries, message for Aries para mas maintindihan nyo o magkaroon kayo ng idea. Anong gusto mong sabihin sa mga Aries sa kanilang situation? Mukhang may babalik ditong person galing sa pang umibig sa iba kahit kayo na. Okay. Tingnan natin. Message for Aries. Perspective. Okay. Mukhang naiba na ang pananaw nyo, guys. Okay. Mukhang meron talaga kayong natutunan. Okay. Tao na dito is, this is a hangman. At ito ay hangman din, sacrifice. May dalawang ditong hangman or sacrifices or sacrifice. Okay. Meron ka dapat dito nang malaman at siguro may napagtanto ka talaga sa sarili mo na there's a better way. Post your reflection and insight, dare to be different. Okay. Gusto mo na ng kakaiba at gusto mo nang maalis dito sa kinasasadlakan mo, maaring third party o isang hindi maayos na relation. Mukhang nagmamasid-masid ka na ngayon and aware na sa nangyayari. Hindi ba kayo guys nakokontrol ng inyong partner o pinapaikot kayo kaya kayo ay nadadala-dala? Maaring kayo ay, hindi ko alam kung kayo ay may ginawa sa inyo ang inyong partner, may ginawa ang inyong ang person na to kaya kayo ay natukso sa kanya. Okay? Ayoko nang banggitin yun guys. Nakikinig sila. Okay. Aries. October 22. <laughs> Tingnan natin, message for Aries dito sa sacrifice. Message for Aries dito sa sacrifice. Six of Coins. Okay guys. Maaaring talaga ito is may tao ditong tulala.
Maaaring naging sunod-sunuran kayo sa person na to talaga, Aries. At meron kayo napagtanto na hindi ito yung gusto ko. Hindi ito talaga yung happiness ko. Yeah, nakikita nyo ang triumph dito. Hinahalikan man o niyayakap nyo isang person, pero may iba talaga kayong gusto, Aries. May hawak-hawak kayo ditong tali o pieces sa inyong left hand na ito ang gusto ko. So gusto mo hilahin tong PC na to ng person na mahal mo para bumalik ka sa kanya. Okay. Parang humingi ka ng help dito o ng paano ba ako makakawala dito. Pero this time, may dalawa ka ditong hangman. Sacrifice. Nakikiramdam ka na sa paligid, eh nagising ka na. Parang na-awakening ka na may mali. May mali. Dahil may iba akong mahal, hindi ang person na to. Gusto ko siyang balikan. Okay. Hindi ko alam kung Queen of Wands. Okay, may dalawang babae ditong nagbabattle. May isa ditong napaka-eleganteng person. Ikaw ito, Aries, maybe. At may person dito na kaya niyang gawin kahit any sa relasyon. Okay. Ako'y nangingilabot. Okay. Tumataas ang aking balahibo. <laughs> Ayoko silang banggitin. Okay. Maaring ang person mo, Aries, may ginawa sa person mo, Aries, kaya ito ay sunod-sunuran sa gusto. But, ano, para mga days lang o weeks lang, is meron siya napagtanto na parang may mali. Oh. Nawala na ba ng bisa? <laughs> Okay. Hindi na tumatalab. Okay, guys. Mukhang nalaman niya na para akong hindi, parang hindi ito ang mahal ko. Okay. Kahit na alam mo na mahal na mahal ka ng tao na to is parang may mali. Hindi ito ang totoo kong mahal. Merong hinahanap ang puso ko. At may hawak-hawak ang PC dito. Nakadugtong ito sa iyong soulmate. Okay, Aries? O nakadugtong ito sa iyong, ang tao na to is nakadugtong sa iyo, okay? Maaaring ang person mo is nalinlang ng iba, natukso, pero hindi niya gusto. Ang isang person dito is kaya niyang gawin ang lahat. Makuha lang yung person. May pag-agresibo. Okay, ang babaeng to o lalaking to.
Tingnan natin. Message for Aries. Okay. Aries, you or your person na nag-iisip para dito sa family tree na to, sa future. Okay, guys. Kayo ay magkadugtong, okay? Ang ilan sa inyo is nasa malayo at kahit anong gawin is meron kayong communication, hindi nawawala ang inyong communication, dagat man ang inyong pagitan. Parang ito ay fire and water. Hindi kayo nawawala ng communication at connected kayo kahit malayo. May tatakas dito, guys. Ayoko na sa lugar na to. Okay. Parang isang araw is bigla kayo nagising. Parang tinulungan ang isang tao dito is bigla na lang nagising o may nag-help sa kanya ng kanyang guidance o angel niya. Hindi ko alam may tatakas dito, guys. Kasi para siyang alam niyo yung hypnotize. Okay, guys. Okay, just saying, ito ang nararamdaman ko and ako'y nangingilabot kanina pa. Ayaw kong sabihin to, okay. Okay. Ang Aries nyo person o ang kayo mismo, isa didealing sa third party na hindi nyo alam kung bakit nasadla kayo doon. You or your person, vice versa. Meron ditong nasadlak sa isang third party at hindi nyo alam kung ba't nandun kayo sa situation na yun, ba't ko mahal ang tao na to. Pero may binubulong ang puso ko na may iba akong mahal. At may tao ditong tulala. Okay. Pero nagising siya. Okay. Para untog ba, guys, nawala ng helmet. Na may mahal pala ako. Gusto kong balikan ang tao na to. Dito ako masaya. Ito yung family ko. Ito yung gusto kong family. Ito yung happiness ko, Ten of Cups. Sa kanya ko gusto magkaroon ng anak at nag-iisip ako sa amin sa future. Okay. Okay, guys. Thank you, guys. Thank you, Aries. And ito muna ang inyong message today. Titingnan natin to, guys. Okay, bye and God bless, Aries.